Ang pakiramdam? Ah.
Hindi na siya nagsasalita, kuya. Hi, Pat. Pat, tingin dito. Smile.
Ano?
Tapos na na eh.
Yun na yun.
Ano, miss? Sobrang sakit ba? Huwag mong pigilin paghinga mo, ah. Baka matayin ka.
Breathe in, breathe out. Hi, Pat.
Miss, huminga ka.
Huminga ka daw, girl.
Ah, hindi ka na humihinga dyan.
Hi, J R.
Oh.
Ah. Mm. Tapos na yung isang barbed wire, girl.
Steady.
Ah.
Wait lang, kuya.
Oh, hinga, hinga. Breathe in. Come on. Kumusta?
Shit, nangihina ako.
Hmm, mutla ako.
Ano nararamdaman mo? Namumutla? Patingin nga mukha mo, miss.
Friend. <laughs>
Miss!
Tingin ka daw.
Ano nararamdaman mo?
Sige, gano'n ka lang ganyan.
Miss, patingin nga mukha mo. Kung namumutla ka.
Hindi naman.
Nangihina ako ng sandali.
Kamay lang, kamay lang. Kasi,
Kumain ka naman ng bonggang-bongga, di ba?
Wait lang.
Huminga ka na maayos, ah. Masyado mo akong iniisip eh. Hindi eh.
yan na yung finish. Yan. Eto pa.
Wait lang, kuya. Kasi parang ano, parang may matayin.
Nahihilo ka?
Opo.
Sabihin mo sa akin agad.